Dahil po sa malawakang pagbaha dulot ng bagyong Crising at Habagat, nagdeklara na ng state of calamity ang Umingan, Pangasinan. Ang detalye sa report ni Grace Acuar ng Radyo Pilipinas Tayug.
Para matiyak ang kaligtasan at maging mabilis ang pagtugon sa pangailangan ng mga residente, isinailalim na sa state of calamity ang bayan ng Umingan dito sa Pangasinan dahil sa malawakang pagbaha dulot ng bagyong Crising. Batay sa tala ng lokal na pamahalaan, nasa apat na pung barangay ang nalubog sa baha kung saan mahigit anim na libong pamilya ang naapektuhan. Sa isinagawang emergency meeting ng Sangguniang Bayan ng Umingan, tinalakay ang paggamit ng kaukulang pondo. Nagpamahagi na rin ng relief goods ang P D R M O Pangasinan para sa mga apektadong residente. Apela ng M D R M O sa publiko, manatiling alerto at makiisa sa lokal na pamahalaan para sa kaligtasan ng lahat. Kabalik na sa kanilang tahanan ang tatlumpu't walong pamilya o one hundred fifty-five na katao na isinailalim sa first evacuation noong Huwebes matapos gumanda ang panahon dito sa Umingan. Mula sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Tayug, ako si Grace Acuar para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.